Ay mga bro, magandang hapon.
Another day, another opportunity to share. Sana kung may helmet kayo, suot nyo na. Kagaya nito. Ang helmet nilalagay sa ulo mga bro ha. Hindi sa manibela. Oh. Muntik ako doon sa tricycle. Di man lang siya nagsignal. Kahit kamay man lang.
Ay mga bro, magandang hapon. Isa akong vlogger. May pinamimigay akong gulong kung masasagot niyo yung tanong ko. So, okay lang? Sino susubok? Okay.
So mapagpalang hapon sa ating lahat. So tayo ay mamimigay ngayon ng gulong. So makakasagot kung sino ang tatay ng tatay ni Jesucristo.
Susubok. Okay, tanong, sino ang tatay ng tatay ni Jesucristo? Sino ang tatay ng tatay ni Jesus? So, dahil tatay ng tatay niya, lolo niya, tama ba? So, sino yung lolo ni Jesus?
Hindi po namin alam eh.
Ay, oh, bro. Ano? Sino yung lolo niya?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam ah.
<laughs> Yun lang. Pero si Jesus, kilala niyo naman.
Oo.
Sino si Jesus? Ano na, bro? Sino si Jesus? <laughs>
Hindi po masagot kuya.
I'm sure hindi ito mag-viral. But ito yung gusto kong gawin at ipagawa at i-content ngayong araw at pinapagawa sa akin. So, kita-kits! Sana kung mapanood niyo ito, please do share. Kasi wala nang nagko-content ng ganito. Wala nang gumagawa ng ganito. As I said palagi, patay na isda lang ang natatangay ng agos. God bless everyone.